Iba't ibang klase ng babae o asawa na dapat alam mo. Kapag nag-asawa ka ng babaeng independent at business-minded, tanggapin mo na hindi niya maaasikaso ang bahay niyo 24/7. Kapag gusto mo naman sa babae ay inaasikaso ka full-time, dapat alam mo na hindi siya kumikita ng sarili niyang pera at may time na mapapabayaan ang kanyang sarili, kakaintindi sa'yo at sa anak niyo. Kapag gusto mo ng babaeng makinis, maputi at chicks na chicks, tanggapin mo na kapag inasawa mo yan, kailangan mong sagutin ang lahat ng expenses niya sa beauty products to maintain her beauty. Kapag gusto mo ng babaeng hindi ka bubungangaan, make sure na itatrato mo siya ng tama at tutulungan sa mga gawain. Kapag gusto mo sa babae na supportive sa'yo at hindi pinaghihigpitan, make sure na alam mo yung limit para magkaroon siya ng mas malaking tiwala sa'yo. Remember, a woman is a reflection of how you treat her.